Guys, napasukan ako ng ipis sa tenga. Sobrang sakit. Tingnan nyo, namumula na yung paligid niya. Tapos yung ipis, buhay na buhay pa talaga. Kapag, kapag kinukuha ko siya, lalo siyang sumisiksik.
Ayan o, pumunta sa ilalim.
Ayan o, kitang-kita dun sa video. Buti na talaga meron tayong ganito.
Guys, napasukan ng anong tenga ko, ipis na maliliit. Buti na lang guys, naitago pa namin yung natitira namin ganito na pinanglalive namin dati. Laking tulong niya guys, kasi may camera na to. Tapos makikita mo, i-connect mo siya dun sa cellphone. Tapos makikita mo yung loob ng tenga mo. Ang laking tulong nito guys. Sobrang sakit na ng tenga ko kasi medyo malaki yung ipis na pumasok. Ayan. Tapos nilagyan namin baby oil. And then, saka namin, nung namatay na yung, ano, yung ipis, saka namin ulit inano ng ganito, kinu kinuha gamit to. Ayan. 'Di ba? Alam nyo, time check. Anong oras na, Lon?
One.
Alauna. Kanina, alas dose kaninang pumasok siya. Kasi nantay namin yung baby oil. Kasi wala kaming baby oil dito. Ayan, alauna na namin natanggal yung ipis.
Ayun na guys, nakuha na natin siya. Mas madali siyang kunin ngayon kasi patay na siya tsaka mas madulas na yung tenga ko.
Hmm, sanayan. Hmm,
Ayan.
Pagka nga napasukan kayo ng ipis guys sa tenga nyo, ang una-una nyong gagawin, huwag kayong magpapanik.
tagkul na eh.
Huwag nyo siyang dudukutin gamit yung cotton buds kasi lalo siyang sisiksik sa loob. Click nyo lang dyan sa yellow basket natin kung gusto nyo din makabili ng ganyan. For emergency purposes din kasi yan guys. Hindi lang siya pangtanggal ng tutuli.